Alright guys, nandito tayo ngayon sa Pinoy Henyo ng Team Papa G on Air! Okay guys, ito ang ating mga kalahok. Si Mister Balat ang manghuhula at si Mister Jude ang sasagot. Iba to ang camera.
Bagay ba to? Hindi! Tao! Oo! Kamukha ko! Oo! Impacto! Yes! Woo!
Woo! Napakagaling nila! <laughs> Hindi halatang impacto, no? Ang susunod na kalahok ay si Boy Tikoy ang manghuhula. At sa Team Papa G, si Mister Lawrence, A K A Mimi. Let's go!
Tao ba to?
Ne.
Ganyan?
Hindi.
Bagay?
Pwede, pwede, pwede.
Gulay?
Oo, oo, oo.
Gulay, um, pechay?
Hindi.
Sitaw?
Hindi.
Patola?
Hindi.
Nasa bahay kubo?
Hindi. Wala nga.
Time's up. The answer is Dilaw.
Pambihira ka naman. Sabi mo, gulay.
Oo nga, gulay. Gulay dilaw. Ang bobo-bobo mo. Tanto na tayo. Maalis na nga.